Ito po mga kababayan ang sitwasyon ng uh, mga dito sa car park ng uh, Provincial Capitol. Ito po yung mga individual, ano, yung mga kababayan natin, mga mag-aaral na kukuha ng educational assistance payout o educational assistance payout mula naman sa Department of Social Welfare and Development, kung saan ay uh, inanunsyo nga po na ngayong araw ang uh, simula ng pamamahagi ng nasabing uh, assistance para sa mga mag-aaral ng nasa elementary. Ayan. So ito pa rin mo, kanina po napakahaba po ng pila o napakarami, napakakapal ng tao dito sa Capitol, uh, Capitol Car Park, pero sa mga oras na ito, bagamat marami na, pero hindi, marami pa rin ang naka, naghihintay, ano, pero hindi kagaya kanina na talagang napakakapal ng uh, uh, dami ng tao dito. Ngayon ito, ito, ito ho ang uh, sistema o ang sitwasyon.